So yun mga idol, good morning. Kamusta po kayo? Ah, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So for today's video <clears throat> ay magbibigay uli po tayo ng tips, ano. So kung napanood nyo po yung ah, mga videos natin, ah, sa kadahilan ng marami pa rin po ang hindi na-invite sa content monetization ni Meta, ni Facebook, ano. So marami po ang ah, kapwa natin content creator kahit na medyo maayos naman yung ah, mga views nila at medyo okay naman yung ah, followers nila. So kumbaga, okay na okay naman sana na ma-invite. So yun mga idol, kung ah, kayo po ay nakasubaybay sa tips one and two at dito sa tips number three ko, ah, inaasahan ko po na napanood nyo yung one and two para kahit sa step number three ay ah, wala na tayong magiging problema mga idol. So napaka-importante to na dapat napanood nyo yung one and two nang sa gayon ay ah, talagang ah, clear, ano, ah, at maayos yung talagang ah, pagproseso natin para ma-invite kayo ni Meta sa content monetization program niya. Ang dapat po natin gawin, ah, di ba kung may nagpapakita po sa ating mga page or profile na yung blue badge, ano, kung may mag- nagpapakita. So kadalasan, ah, yung first month nun ay ino-offeran kayo ni Meta ng thirty pesos, thirty pesos o forty-nine, ganun yung ino-offer niya na amount para mag-verify badge kayo, blue badge, ano. So kung kayo po yung naka blue badge na, eh bakit ba kay kailangan natin kasi mag blue badge, ano, yung mga iniisip ng mga ilan. Dahil nga po hindi tayo ma-invite invite, ano. Uh, isa ito na susi para mapunta tayo doon na makausap natin si Meta, yung mga staff, ano. So hindi natin makakausap kasi mga idol kung tayo hindi naka blue badge. So pag naka blue badge tayo, uh, pwede tayong pumunta doon sa help center nila na makakausap natin yung uh, staff ni Meta. And then sasabihin po natin yung mga concern natin doon, uh, kung ano ba yung talagang i-report natin. Siyempre about doon sa bakit hindi kayo ma-invite invite, di ba? So yun po ang i-report nyo. And then magre-reply po yan na one hundred percent na mag, magre-reply yan. At tatanungin kayo kung uh, pwede kang tawagan or text. Kung kayo naman po ay bihasa sa pag-i-English, eh, pwede nyo ma-accept yung call. Nang sa ganun, mas mabilis yung usapan nyo. Pero kung uh, nahihirapan po kayo at iniisip nyo yung dapat talagang i-type para mas mabasa niya, ano, eh, mabuting text na lang. And then, tiyaga-tiyagain nyo lang, mga idol, na uh, antayin yung mga reply niya. Dahil hindi naman kayo bibitawan yan hanggang hindi natapos yung usapan nyo. So, prepare, prepare nyo yung mga screenshot na Tulad ng nasabi ko doon sa tip number two. So maaari nyong ipakita sa kanya. At uh, question, questionan nyo rin kung bakit di kayo ma-invite invite. So yan, uh, mag-antay lang kayo mga idol yung mga maaring resulta na ibibigay sa inyo. Baka mamaya yung pag-reply niya sa inyo ni Meta ay sasabihin niya sa inyo, good news, abangan na lang. Ganon. So, ganun lang kasimple mga idol. Kung one and two napanood nyo, ito number three, siguradong uh, sure ball na to na mamomonetize kayo. Basta talagang walang problema na iba yung page or uh, profile nyo. So, sundin nyo lang talaga yung mga nasabi ko. Uh, disclaimer mga idol, ah, uh, kung sakaling mang yung paniniwala ng iba ay hindi tama, eh, ito po, uh, idagdag nyo na lang kung uh, sa, pati, sa tingin nyo ay naka, makakatulong. Dahil ito ay uh, proven and tested ko naman. Dahil uh, meron din naman tayong mga natulungan na na-monetize na talaga sila dahil sa mga prosesong ginawa natin. So yan, uh, once again, uh, thank you, thank you. At uh, sana abangan ang mga videos natin na i-upload pa natin. At kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Boss Binong Vlog, uh, please uh, subscribe, like, comment, and share. Uh, see you on my next video. So yun, uh, thank you very much. Kung may mga katanungan kayo, mag-message lang kayo. Yun.